Minsan, 'di ba, halimbawa, yung isang tao is nag-cheat siya, pero hindi mo pa siya nahuhuli, 'di ba? Meron na pala siyang iba, pero hindi mo pa nga nahuhuli, hindi mo pa rin talaga nakikita, wala ka pa rin talagang ebidensya. Hanggang sa maglamig ka na sa kanya kasi nga nag-cheat siya. Kasi yun yung ugat eh, nag-cheat siya, kaya ka nanlalamig sa kanya, 'di ba? Halimbawa, nag-cheat si lalaki, tapos itong si babae manlalamig kasi nga nag-cheat na itong lalaki. Tapos, nung nanlamig ka na, mag-give up itong si lalaki kasi sasabihin niya na dahil nanlamig ka na. Nagets ninyo? Pero nanlamig ka kasi nga nag-cheat siya. 'Di ba? So may mga tao na they silently quit, nagku-quit na sila, nagpaplano na silang umalis sa relasyon, pero ang totoo, eh sila naman talaga yung dahilan kung bakit nasira ang isang relasyon. May mga tao na ayaw lang talagang masisi. Ayaw nilang masisi, kaya hindi pa sila bumibitaw. Naghihintay sila ng pagkakataon na ikaw ang magkamali para masabing ikaw talaga yung rason bakit nasira ang pamilya o nasira ang relasyon.